Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay September 1 na po ng alas 8 po ng umaga. Hello, hello po mga kalaki. Nako, gusto ko ikaw ang unang manalo po ng 3-digit lucky numbers para po sa linggong ito at unang buwan po ng Ber, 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 Ber. Ayan, eto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Taiwan, 780, Thailand, 199, Philippines, 236, India, 741, New Zealand, 621, Australia, 724, Mexico, 880, Canada, 091, Greece, 239, Israel, 734, Las Vegas, 246, Saudi, 104, India, Japan, 780, Italy, 945, Germany, 792, Korea, 218, Dubai, 629, Malaysia, 733, Texas, 150, China, 298, Singapore, 802, Hong Kong, 733, Sweden, 791. Ayan po mga kalaki ang mga 3-digit lucky numbers natin. Pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National po mga kalaki. Okay? At pwede niyo po yan i-rumble para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay? Ang gusto ko po, palarin ka, manalo kayong mas marami tayong mapanalo ngayon pong Ber months po ng September. Good luck!